Handa na po ba kayong magdasal, mga kamag-aral? Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, pinupuri ka namin dahil sa iyong walang hanggang pagmamahal sa bawat isa sa amin. Maraming salamat sa araw na ito. Maraming salamat sa iyong patuloy na pagpapala. Lubos ang aming kagalakan dahil sa iyong kagandahang loob na dumadaloy sa bawat nilalang. Maraming salamat sa biyaya ng talento at kakayahan. Lubos din ang aming pasasalamat sa aming mga guro na di nagsasawang payubungin ang aming sarili sa lahat ng aspeto. Sa araw na ito, hinihiling namin ang iyong banal na espiritu upang ang bawat isa sa amin ay mabigyan ng kalakasan na maipakita ang kakayahang makapagbahagi ng kakayahan. Na nawa'y palakasin mo kaming nandirito upang maibahagi namin ang kaligayahan. Puspusin mo kaming lubos upang sa patuloy naming pagbabahagi ng aming sarili sa iba, ay magiging tunay kaming kalugod-lugod at kasiyasiya sa harap mo tuwina. Ang programang ito nawa ay magiging daan naming mag-aaral upang kami ay patuloy na magtiwala sa iyo at sa aming sarili. Ano man ang magiging kalabasan ng aming patimpalak na ito, nawa'y nandoon ang masidhing pagtanggap at patuloy na paghuhubog sa aming mga sarili. Ito'y hinihiling at namin sa matamis na ngalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak ng Espiritu Santo. Amen.